bago ko po ibigay ang aking mensahe sa ating ginagawang meeting de Vance, let me take this opportunity na pasalamatan kayong lahat. Dalawang araw mula ngayon ay tapos na ang kampanya. Kukunin ko ang pagkakataon ito, pasalamatan kayong lahat. Isang karangalang mga kampanya! maglaban ang kalayaan at soberanya ng ating bansa. At ngayong gabi tanggapin ninyo ang aking taus pusong pasasalamat Luzon, Visayas, Mindanao at sa lahat ng Pilipino sa man panig ng mundo. Rodriguez! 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 Ang ating pumbansa, ay nakaharap sa maling direksyon. Maling direksyon ang tinatahak ng kasalukuyang administrasyon. At hindi natin maasahan na tayo'y mapupunta at makakarating sa ating destinasyon kung mali ang ating tinatahak na landas. Isinuko ang ating soberanya na saksiyan natin lahat Pati ang mga kasamahan nating magigiting ng miyembro ng pambansang pulisya na naririto ngayong gabi. Nakita natin kung paano pinagkanulo ang kapwa nating Pilipino at ginawang pistulan handog sa kamay na naglalaway na banyaga dyan sa ICC. Nanganganib ang ating demokrasya. Ibinoto, ipinahirap ng sagradong mandato at boto ng 32 milyong Pilipino. Subalit kasalukuyang pinagtatangka ang nakawin ng iilang elitistang kongresista ang posisyon ng pangalawang pangulo. Papayag ba kayo niyan? Si Vice President Inday Sara Duterte binigyan ng 59% approval rating ng mamamayang Pilipino. Hindi lamang natitigil dyan. 61% ang nagsabi sila'y tiwala at panatag sa pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte. Kinakailangan natin siyang proteksyonan. Kinakailangan natin siyang ipagtanggol. Kanya nakikiusap po ako sa inyong lahat. Ihatid natin sa Senado ang buong do. Mali ang direksyon tinatahak ng kasalukuyang administrasyon. Last year, kinuha ang 60 billion pesos ng PhilHealth. Ngayong taon, binigyan ng zero funding ang PhilHealth. Ito ay sa kabila na nalalaman nila na karamihan sa ating mga Pilipino, kasama kayo, kasama ako, karamihan sa atin, We are just one hospital bill away from poverty. Binigyan mo pa ng zero funding ang PhilHealth. Nasaan ang puso ng administrasyong ito? Kaya hindi ko po ang inyong tulong sa pagsasara ng ating kampanya ngayong gabi sa ating meeting de avance. Tulungan po ninyo ang buong Duterte. At ako naman po ang inyong lingkod, malayang nagpasuri, nagpakilala, nagpakilatis, nagpatimbang sa inyo. At kung sakasakali sa ginamit ninyong panukat at panimbang, ako ay pasado, sana ho ay mapahiram ninyo. Ako ng inyong sagradong tiwala, sigra, sagradong mandato at sagradong boto bilang senador ninyo pagdating ng May 12, 2025. Muli ating pagsasara. Tanggapin po muli ninyo. From the bottom of my heart, maraming salamat, maraming salamat, maraming salamat. Isang karangalan na ipaglaban kayo. Isang karangalan. dito sa Duterte sa PDP. Salamat brothers, isang karangalan na tayo nagsama-sama ngayong halalan at balinin nyo ang buong Duterte sa Senado. Ako po muli si Atty. Vic Rodriguez, number 56 sa Balota, Pilipino! the best ito, the La best. lahat na pinapasok niya, efektibo siya. Ito ang may pinakamalaking puso. Itong taong ito ang partner ni Go Bongo kapag umiikot sa buong Pilipinas para sa Malasakit Center. Mga kababayan, ang ating susunod na magsasalita.